Sobrang dami kong nabasang comment na super cute na cute kayo dito sa mga damit ni Bien. Sobrang cute naman kasi talaga. Tingnan nyo guys yung tela niya. Ayan, cotton siya. At marami ring mga available na design. Medyo gusot nga to ngayon kasi nga ilang beses na siyang nalabhan kasi laging sinusuot ni Bien. Actually, tatlo tong pinadala ng seller na to. Sobrang gaganda talaga. And yes, one hundred percent cotton po siya. Ito pa yung ibang design nila. Ayan o. Kung mahihilig yung mga kids nyo sa mga cars, sobrang magugustuhan nila to. Ang ganda sa tela. Ito yung gusto kong tela ng mga damit kasi lalo na sa mga kids natin na super pawisin talaga sila. Cotton na cotton yung tela niya. one hundred percent cotton po ang tela na to. Sobrang ganda. Super minimalist yung design ng isang to kasi, uh, ito lang siya sa harap and then sa likod. Ayan, super cute ng design. At habang nilalabhan talaga siya ng nilalabhan, paganda ng paganda yung tela niya. Super cute nga itong dalawa na to kasi color white. Pero merong isa na color red. Eto, 'di ba? Sobrang ganda nito. Sobrang ganda. Sobrang astig sa mga kids tingnan kasi yung design niya sa likod. Ayan, sobrang ganda ng design niya sa likod. Yung pinaka-prints niya. Ayan, sobrang ganda. Ang lakas makaastig sa mga kids natin. Ayan, kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng damit para sa mga kids ninyo, check nyo na yung link dyan sa baba. Available ito.